Hi guys! This is your Miss Universe 9A1 is Mareng Mar Vlog and welcome to this video. And to this video, pupunta kami ng Dinagat Island. And meron kaming kinuha <coughs> for 15 calls nga iyang na-miss sa akin. So hindi pa siya gising. So pinuntahan siya ni Britney, tsaka pa siya nagising. So hulaan natin kung sino. So andito na siya. They're on the way. So andito na kami sa van with the cast and the main cast and the driver and the wife. So later on, kikita na natin kung sino yung i-atox man to nga. Oy, masoy. Ah, nandito na sila. So guys, dito na siya ang cause of delay sa aming lakad ngayon. So dito na sila. <laughs> Hindi naman sila maganda pero alam niyo naman hindi maganda mga social climbers pero mas hindi siya maganda ngayon. Tingnan niyo siya kung sino. Dito siya. Ah! Hindi si Bruno pero hello, mama. Sa mga kaday, day. I-miss call ta ka ika-15 day. Hawa da day, di makada day. Dito ka day. Asa siya day? Asa siya?
Dito ka sa luyong.
Dito nga siya, Jan. Okay, cause of ato na ta, Borge. Ito po siya, ang cause of delay for 30 minutes. Da magsuka pa rin siya karon day.
Masuka diya.
Tingin ko sa imo day nga dili maghinubog ha kay natay lakad, o di ba? So ngayon, yes na lang kay first time niya mag-Siargao. <laughs> So, i-interview natin siya mamaya kung nandiyan sa kung ano state of mind nga kung ala, bating tingin si Archie.
Kita mo.
Oh, sige na, day. Kay si Jiffer, day, kay tarong man siya, day, ikaw di ka tarong. So later, I'll be interviewing you. Hi guys! Mamaw sabi din eh. Welcome to Garden Cafe. Ayun ang owner! Ah! <laughs> Gwapa kaayo. Ayan. Go. Ah, diba? Ang kanilang place. Di ba kaya natin yun siya? Di ba mag-open kami? Nag-open na sila. Uy, nagkuha na sila bagong kasal atong Sabado. Sa karon?
Kasal mo?
Dili na gikasal nga.
Atong Thursday. Di, nagkuha sila sa reception ba? Ah, hi ni! Hi, Madam!
May show sa Dinagat Island, di mag-Siargao rin.
Ayan, idol niya. Nihunon dyan sila sa multicab.
Tama ta, tama ta.
Bye!
<laughs> Yes.
Ako namusta ka na pa. Ang ganda talaga ng ano nila, oh.
<laughs>
Ito talaga maganda doon, oh. Ay, madam.
Ay, ginoo ko.
Ganda. Oh. Oh, di ba? Napaka garden ba yan ba?
Dire sa reception. Yes.
Maglibot-libot na ako po, ah.
Ay, dire pa talaga mahaw to sa una.
Sabi, apo.
<laughs>
Bayot, ang orchids nila panghabang buhay, hindi na mamatay. Ganda.
Ayan.
Kaya abi na lang kanang tinuod.
Ah, para kaning balo na mo ito. La! Hello! Mamahaw sa ta. Yeah. Pamahaw, Aniscal Residence at The Garden, the newest spot here in Gingoog.
Short pa. Nawaulit sila ka karon.
<laughs> Gisi ang brief, Ginoo ko. Yan, ay, the hangover. Ginoo ko sa makaday, uy. Day, bro kag kuan day ka ng sa American kay sausage lang. So.
Saan mo pagkukuha? Baka ko doon na ako may
Ah, siya gani ha, siya yung pa story. Let's go. Hey. Let's go. Okay, oh, bye-bye, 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 babus, babus. Ning ato rin ning. Hey mo, mulakaw na ang balo. Na! Ning, bye-bye, love you. Hey guys, dito na kami sa port. Ayan. Yeah. <laughs> Bakang! So let's go. <laughs> Let's find seat na.
Orange po. Tubig. Sabay dako. Apil ko talisman ko. 25.
Sila Brenda. So, palarga namin. So this is the setup here in Dinagat Islands. Ano siya, ferry, fast cup. Yan, punuan po. So, we gotta larga larga na. So, let's go. Okay. We are sailing now. Guys, ang San Jose. Hey, nakarating na kami. Bahay-bahay na po. So, dito na kami.
Andito tayo sa San Jose. Palabas na kami. Hello, San Jose. Hello. Yan, mga porters. Basta tayo, guys.
Dump truck na to sakyan daw, bro.
Wow. Ito pala yung ano. Sana si Dina.
Green daw color mo sundo sa ato.
Para ilalayra lang. <laughs> Para ilang layra lang dapit.
Green color mo sundo sa ato.
<laughs> Ah, man, asa ba kang?
Green daw. Ito, dump truck na siguro.
Ah, kaning dump truck?
Kanang dump truck daw, ka-color sa sanina ni Madam.
<laughs> Or dito tayo, dito. Go, let's go. Hello, San Jose. Yan, kagulo na naman siya. Yan. <laughs> Picture.
Ah, Sir Lindon. Ada to siya sa kuan.
<laughs> Yan na sila. So let's go. We have our LG, sir. Yes, sir. Let's go, sir.
Okay, thank you so much. Thank you. Kuan na ayo kay naka napaday ko.
Wow. Ganda ng bahay na accommodation namin. Ay, grabe lang koi fish, ha. Dahil lang koi fish pa, grabe yung marag pool.
Picture na kan. Madam mo, wala mo na pa oh. Wadya na, wala.
Hindi dyan ba?
Wala lang naman kay mabugnaw, manggod.
Ay, nasa lamig kaya ang foods mata.
Kumusta ang biyahe?
Grabe kakapoy.
Okay naman po, Vicky.
Arang. <laughs> Hoy, my God!
Kamukha niyo ba kung may sabi sa inyo?
<laughs> Di, napakahagard ha.
BP Sara.
Ah.
Di ba? <laughs> Kadang mata at saka lips.
Haggard. Ang taba. <laughs> Oo.
And this is our accommodation. Nandun yung room namin. So natutulog na yung ibang bakla kasi napagod. So ang ganda ng accommodation namin, para siyang nasa Siargao. May mga coconuts, mga cottages. This is a beach resort. I forgot the name. Pero it's owned by LGU dito sa Stayhan namin. So, oh, ang ganda. Naligo kami. Kaliligo lang namin galing sa dagat. Very fresh. <laughs> Yan ang dagat. Ang ganda ng dagat natin. This is white sand. Oh my God. Yan. So, yung beach, very kalma. Ayan. So, parang 1 hour kami naligo or 2 hours. So, may mga tao din dito kasi dito ina-accommodate lahat ng mga bisita ng LGU. So, doon yung room namin. Yung iba doon, doon. Doon din sa likod namin may mga nag-accommodate mga bisita ni Mayor, mga bisita ni Vice, mga bisita ng LGU, yan. So I don't know kung nandito ang Bex Battalion pero ibang accommodation sila, hindi sila dito. Kaya ano, kaya hindi kami magkita-kita. So bukas pa ang show ni Brenda. So this is their function area, guys. Ang ganda. So, thank you so much, Dinagat. This is our first time and we hope you enjoy and successful ang show tomorrow. See ya, Siargao, the day after tomorrow. So, bye. Mwah.